Hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? Welcome to James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for February twenty-four to March two. Nasa dulo na po tayo ng, Febr- ng February. So, kamusta po kayo? Kamusta ang inyong buong Pebrero? Kaya pa ba? Uh, kamusta po kayo? Kwento nyo sa baba kung kamusta ang inyong life now. And ano, ano ang mga wini-wish mo makuha uh, pagpasok ng Marso. So, next week po, abangan nyo po ang inyong comprehensive March twenty twenty-five reading. Okay? So, i-take nyo lang po yung mga resonate kayo and leave the rest, ha? Huwag nyo na pong isipin yung mga hindi akma sa inyo. Use your intuition para makuha nyo po yung messages from your spirit guides. Thank you po sa mga nag-like, nag-share, at saka nag-subscribe. And also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Start na po tayo. Oh, haba-haba ng Pebrero. Ano po? Kamusta po ang inyong buwan? At the center of your reading, you have the King of Swords. Beautiful. In the area of your, what you want, you have the Seven of Cups. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Wow. In the area of your recent past, you have the Eight of Cups. In the area of your near future, you have the King of Cups. Dalawang king. Wow. Mind and heart ito, ha? Mind and emotions. In the area of uh, your challenge this week, you have the Two of Swords. Pagpili. In the area of your, uh, wow, in the area of your fortune, the Sun, happiness, joy, healing. In the area of your advice, you have the Page of Wands. Ang ganda ng reading mo. And the Three of Pentacles. Beautiful. At ang iyong outcome this week, Sagittarius, you have the Queen of Wands. Boldness, confidence, being happy, conf- uh, uh, masayang masaya ka sa kung sino ka at kung anong meron ka at anong mga balak mong gawin sa life mo. So pag-usapan natin later yan. At the bottom of your deck, you have the Queen of Swords. So at the heart of your reading, merong king. Pero sa bottom, you have the Queen of Swords. Beautiful. You have this um, parang inner knowing of what you really want to do. Parang ngayon, parang desidido ka na, parang alam mo na yung tamang gawin. Alam mo yung gusto mong gawin. Uh, hindi ka na papapigil sa ibang tao. Um, ayaw mo na ng mga um, dishonest. Ayaw mo na ng kasinungalingan. Ayaw mo na ng laro-laro. Gusto mo, uh, um, seryoso ka talaga sa gusto mong gawin. Uh, you're very, ano eh, I'm hearing you're very, very um, decisive this week. Alam mo kung ano talaga yung dapat mong gawin at gusto mong gawin. So, at the, nasa bottom yan at sa background ng iyong linggo ngayon, uh, Sagittarius. At the center of your reading, simulan na natin, you have the King of Swords. Um, you cutting off the people or the situation na hindi ka na masaya. Parang enough is enough, ayoko na niyan, hindi yan mahalaga sa akin, ito ang gusto kong gawin, dito ako masaya, itong sisimulan ko kahit ano pang sabihin nyo, itong gagawin ko. Uh, you have that uh, parang independence within you and the finality sa decision mo na, teka, malinaw sa akin na lahat, ito ang gusto ko, ito ang gagawin ko, kahit pa anong patunguhan nito, basta para sa akin, ito ang mahalaga, ito ang gagawin ko. So, I'm hearing meron kang parang You're very confident in the plans that you have o sa endeavor na sinisimulan mo o ginagawa mo ngayon. Kung halimbawa, balak mo lumipat ng trabaho, confident ka na yun ang talagang gusto mong gawin. Malakas ang loob mo, malakas ang I know, you know how to get the things that you want this time. Parang ganyan. For others, desidido, desidido ka na mag-abroad, ganyan. Basta meron something in your life now na malinaw sa'yo, ah, ito ang gagawin ko, and nothing will stop you in do- doing and achieving that. So, King of Swords being clarified by the Death card. Yes, you're ready for the transformation. You're ready for a new life. Sawa ka na sa dati, tapos na yun sa'yo. Ngayon, handang-handa ka na to move on and move forward with something new. Um, parang naging mahirap din sa'yo itong desisyon na to in the past, I'm hearing, and I'm feeling na parang ngayon merong paggaan sa loob mo na yes, um, hindi ka sigurado sa mapaparating, pero magaan sa iyo ang tumulay sa bagong mga endeavor o sumubok at sumugal sa mga bago. Okay? Akyat po tayo sa area of conscious and subconscious in the position of what you want. You have the Seven of Cups. Marami kang naiisip na gawin, marami kang gustong subukan, ibang bagay. Parang, I'm hearing parang nakalaya ka ngayon eh. Parang now, hindi ka na padidikta. Now, um, wala nang taong sumusulsol sa'yo na ito gawin mo o parang hindi ka na puppet this time. So, now, ang ngayon, ang dami-dami mong gustong gawin, marami kang gustong subukan o gustong puntahan, whether applying to this, there, there. Uh, marami kang options, maraming doors na naiisip mo na, ay, pwede ko kayang subukan yun, whether negosyo din, kung gusto kang mag-try. I'm seeing someone nakakahiwalay lang, others to other, other Sagittarius, nakahiwalay lang sa asawa, and now, parang yung life mo at lang family mo nakadepend sa'yo. So, you're thinking other ways on how to um, manage your finances. Parang subukan mo mag-sideline dito, mag-online selling dyan, and then physical store dito. Parang ganon. So, marami kang gustong itry na pagkakaabalahan o uh, pagkakakitaan in order for you to get to the end point or new journey in your life. Okay? Seven of Cups being clarified by the Five of Wands. Yes, maraming mga, parang may internal conflict ka din eh. Parang urong-sulong ka rin. Ito ba gagawin ko? Hindi, hindi, hindi yan. Ito, to. Baka may magsasabi sa'yo na hindi ito maganda o hindi tama sa'yo. Then, sa tayo mo naman to isa. So, marami kang gustong gawin and other people are kind of meddling with your decision making. So, ang kailangan mong gawin ay listen to your heart, listen to your internal evaluation of what you really want. Diba importante daw kung ano yung masaya, masaya, kung ano yung kasiyahan mo, kung ano yung nagpapasaya sa'yo, yun ang gawin mo. Kasi hindi ka man liligaya dun sa mga bagay o sitwasyon o taong napilitan ka lang, di ba, na gawin o mahalin, di ba? So, uh, do the things that you love, do the things that excites you. Kung na-excite ka sa isang bagay, yun ang gawin mo because um, pangmatagalan ang effect niyan for you. In the area of what you need, ito ang kailangan mong gawin, sabi sa'yo ng spirit guides mo. Six of Pentacles, you need to learn how to um, Parang accept tulong from other people. If someone, sa, sa ngayon kasi uh, I'm, I'm seeing na parang you're trying to be independent and you're trying to do things on your own, di ba? Malakas ang loob mo, eh, kaya mo, di ba? Pero pag may dumating na tulong, parang hindi, kaya ko, okay lang, wag na, uh, nakahiya naman sa'yo, kaya ko to mag-isa, gagawin ko to. But ang sabi sa'yo ng spirit guides, kung may darating na tulong sa'yo, whether monetary or physical help or advice, take it. Take it as a, a way of God's um, ways of um, helping you para gumaan at bumilis yung uh, pagkuha mo sa mga plans mo, no? So, don't hesitate help from other people. So, Six of Pentacles being clarified by Nine of Swords. Ang tulong daw na to ay mas makakapagbigay sa iyo ng paggaan sa mga stress and problems mo. I'm seeing that this will give like a solution to this problem. Kung ano daw itong mga um, paparating na tulong for you, whether advice, o oh, dito, try mo dito, baka dyan, pwede ka doon, try mo doon, baka may opening doon. So, ikaw naman, pupunta ka, and then una iniisip mo, ah, trabaho to, ah, mahirap gawin, dami requirements, ang layo na pupuntahan. Iniisip mo agad na uh, problema yung tulong na to, pero in actuality, this is a divine, um, abundant uh, uh, opportunity for you for a better future, di ba? So, wag mo ituring yung tulong as a additional problem o, o abala sa'yo, but th- treat this as God's way of giving you uh, what you need at this time, okay? Sagittarius, in the recent past, you walked away with Eight of Cups. May pinili ka na desisyon na ayaw mo na sa bagay na yun o uh, hindi ka na masaya sa bagay na yun. Kung ano man po yung tinalikuran mo in the past, parang you decided na tama na, tapos na, hindi na to pwede sa akin o hindi na to tama sa akin. Uh, tapos na to, hindi na to, parang hindi ko na to, parang hindi mo na mapiga pa para ma, para makakuha ka ng juice sa lemon na to, parang pigang-piga na, wala ng juice, hindi mo na hindi ka, hindi mo na mapakinabangan o alam mo na na-extort mo na lahat ng ways on how to benefit from this job halimbawa or from this people or this person. Kung ano man po yung bagay o taong iniwan mo in the past na alam mo yun yung tamang desisyon. So the Eight of Cups being clarified by the Hermit. Yes, this is parang napagdesisyonan mo sa puso mo din eh. Ma- na, I'm hearing matagal ka rin nagdesisyon sa bagay na to. Hindi ito parang biglaan lang na, okay, iwan ko na kayo, okay, alis na ako dito, hindi na ako masaya. Parang matagal mo ring inisip kung paano mo paano mo tatrabahuhin to. Sinubukan mo naman eh. You did everything para mag-work out kung ano man po tong bagay na ito na pinagdaanan mo in the past. And then you, you realized in your heart, tinimbang mo na parang, okay, hindi na to yung para sa akin. I'm trying to choose myself now. And you chose to walk away and do other things. Kaya nagkaroon ka ng King of Swords mentality na Pinutol mo na yung ugnayan mo sa bagay na yan o sa lugar na yan o sa taong yan. Kasi you want something new, you want something else with the Death card here. In the near future, you have the King of Cups. Wow, fulfillment. I'm hearing parang mapayapang puso mo, mapayapa yung isip mo. Um, kahit maraming gulo sa paligid, pero ikaw kontento ka, masaya ka, tahimik ka, payapa ka, yun I'm hearing. So you're entering a life of peaceful, calm, and serene life. Yung parang walang, hindi mo, hindi ko naman sinasabing walang problema, pero kasi wala namang buhay na walang problema. Pero in the near future, going to have a life na kung may dumating man ng problema, handa ka. Kung may dumating man na aberya, you're emotionally matured and you have the enlightenment and the um, readiness na harapin siya at hindi ka na mahihirapan. Yun ang na- nakikita at nararamdaman ko, Sagittarius. Parang you are ready with everything. Um, may ipon ka, uh, kung may mayroong biglaang gastos, may makukuha ka. Hindi ka agad madadala sa sinasabi ng ibang tao, hindi ka agad papatol because you're emotionally fulfilled and secured sa life mo in the near future. So, ang, ang ganda-ganda na tong near future mo, Sagittarius. So, clarify natin yung King of Cups. You have the Seven of Cups. Dalawang lumabas na seven. Luck is on your side, Sagittarius. So, in the near future, you have everything that you could think of na gusto mong gawin. Gusto mong pumunta dito, makakapunta ka. Kung gusto mong itry itong bagong job na to, itry mo. If you want to try this new um, passion project, magagawa mo siya because you have everything in you na kukumpleto sa'yo, kaya ready ka to take on a new challenge or take on a new thing na gusto mo simulan. Kung gusto mo magtayo ng talyer, halimbawa. I don't know why nakita ko yung talyer, pero kung gusto mong gumawa ng bagong negosyo about something na hindi mo alam, pero you have that parang maturity and uh, readiness to do this, parang uh, mag-open up sa'yo yun, parang gusto mong itry. So, options and doors will be open up, opening up for you kasi handa ka na at saka payapa yung puso't isip mo eh. Parang hindi ka conflicted, so parang buong-buo ka in the near future. Pero now, this week, Sagittarius, ang challenge mo ay Two of Swords. So since meron ka mga desisyon sa buhay, ang challenge sa'yo ay panindigan yung mga choices mo para hindi ka half-hearted doing things just because you want to be independent or you want to walk away from something. Make sure that what your choices is something na alam mong sa puso mo yun talaga ang gusto mo. So, tanggalin mo tong piring sa mata mo. Um, use your intuition, use your, your whole heart in deciding on this thing. I'm hearing mag-meditate ka so that alam mo, parang tahimik and uh, clear yung iyong mind and spirit sa pag-decide. So, namimili ka sa isang, sa dalawang bagay, hindi mo alam kung ito ba o ito. If you're gonna resonate from this, alam kong alam mo kung ano tong bagay na pagdesisyonan mo. Halimbawa, uh, kukunin ko ba yung trabahong yun? Pero may naghihintay sa akin sa abroad eh. Pero ang tagal pa ng abroad, wala pang kasiguraduhan. Kunin ko na kaya to. So, marami kang push and pull. Hindi mo alam kung alin sa dalawa dapat mong gawin. Halimbawa lang yun na for others, Sagittarius. But for others, I'm seeing talaga na meron kang Nahihirapan ka mag-decide. Though I've said earlier na meron kang puputulin in your life, uh, you know, you know na hindi na nakakabuti yung isang bagay. Pero since maraming doors na nagbubukas sa'yo, ang hirap-hirap mag-decide kung ano yung tamang pun- tamang pinto o tamang opportunity na gagawin, ano? So, yun yung push and pull sa'yo. Ano yung tama? Ano yung mas magandang option sa sisimulan ko from here on, di ba? So, the Two of Swords being clarified by the King of Pentacles. Yes, it's all about your future. Iniisip mo yung kaperahan, yung pangmatagalan, yung you want to be practical but at the same time, you want more. You want grand, you want something else. You want something that's sure ball, yung parang hit jackpot, ganyan. Gusto mo yung siguradong kita. Gusto, gusto mo yung ayaw mo magpawis sa isang bagay na walang result, hindi ba? Ayaw mo mag-exert ng effort sa isang bagay na walang patutunguhan o walang resulta. So, I'm seeing you having that um, difficult decision of choosing the better and best option for you um, in the near future. Ang maganda naman sa iyong uh, area of your fortune, you have the Sun. I'm seeing you so happy um, this time. Meron kang, kasi I'm hearing talaga malaya ka na. Malaya ka na to do the things that you want. Meron kang parang autonomy, autonomy and authority within your decision making. And I'm seeing you doing what's your heart's desires. Kung ano yung gustong-gusto mong gawin, yun ang susundin mo. Ah, hindi ka papapilit o hindi ka mapapilitan gawin yung isang bagay kung hindi mo yun gustong gawin. You know? For others, Sagittarius, I'm seeing healing, paggaling sa isang sakit. Now, makakalabas ka na, uh, nakakaamoy ka ng sariwang hangin, nakakapaglakad ka na ng diretso. For others, Sagittarius po yan. But for others, I'm seeing you may paggaan ng loob. Parang may meron kang uh, fulfillment. Though marami ka pang kinakaharap na mga problema o mga issue here and there, pero now I'm seeing you uh, parang kaya mo siyang harapin with a positive outlook, with optimism, and with parang basta kaya ko to, may ganong ka-mentality now, parang kaya ko to, hindi, kaya ko yan, uh, walang problema, kaya ko yan. Parang you just go on, parang meron kang fighter mode this time, uh, Sagittarius. So the Sun is being clarified by the Two of Cups. If you're gonna meet someone this time, Sagittarius, whether a potential lover or someone, a new friend, Two of Cups is about having this good communication. Eh, parang swak na swak kayo ng taong ito, whether friend or family member or lover mo. Um, this time is a good time for communication. May magandang planang mabubuo. May mga gusto niyo pumunta sa ganitong lugar. Parang yes, go, let's go tayo dyan. Parang masayang masaya ka with this person. Uh, with this, kung ito, sa iba, sa iba naman po sa inyo, with other Sagittarius, kung hindi man po ito lover or other person, parang masayang masaya ka sa des- desisyon na to. Alam mo kung bakit ka masaya sa bagay na yan o sa taong yan? Because that is divinely orchestrated route and plan for you. Nag-align ka dun sa higher self mo na ito yung gusto ng Diyos na mangyari sa'yo. Kaya yung ginagawa mo siya ngayon, kaya ka masaya because that is something that God wants you to do. Kaya maalwan sa loob mo gawin yan. So congratulations, Sagittarius. It's, it's gonna be a happy and parang vibrant a week for you. In the area of your advice from the divine, you have the Page of Wands and Three of Pentacles. Kung ano daw po itong mga tatrabahuhin mo with other people. If you need to work with a group or with a company or kailangan mong makisama para uh, magawa mo yung isang trabaho, kailangan mo daw huwag kang panghinaan ng loob, huwag kang uh, matatakot, don't have inhibitions or pagdududa sa sarili mo kakayahan. Work with your skills, with your talent. You have something to offer in the table. You have um, the skill set para makatulong ka sa group project mo na yan o sa trabaho nyo na yan kung kakasama kayo. Um, mer- may silbi ka kumbaga sa trabaho yan. Kaya huwag kang panghihinaan ng loob. Okay? Huwag mo isipin na hindi ka enough because you are enough, you are worthy, you have everything that you need in order to accomplish what you want. The Page of Cups, a Page of Wands is being clarified by the Ace of Pentacles. Wow. A new opportunity, a new start will ignite your passion and will make you very, very happy. So be ready sa pagtanggap ng Ace of Pentacles na to. So, pag daw may dumating na new opportunity sa'yo, Sagittarius, huwag ka daw, huwag mong pangilagan, huwag ka daw matakot at huwag kang mag-hesitate. Tanggapin mo siya ng buong buo and uh, work on it because that will make you very, very happy. Kaya siguro nabanggit ko yung Ace of Cups is because of overflowing of happiness and joy ang darating sa'yo. Okay? The uh, Three of Pentacles being clarified by the Ace of Wands. New opportunity talaga to. Something new. This, this uh, work na sisimulan mo, whether sideline ito o new job offer o something new will come to you na pagkakaabalahan mo at mag-ignite ang passion mo at marirealize mo, ay, magaling pala ako dito, ay, kaya ko to. Ay, kaya ko yan, gagawin ko yan. Basta magaling ako dyan para magiging leader ka sa part na yon and you will show the other people na magaling ka sa bagay na to. Whether passion project yan o sa negosyo o sa trabaho, parang makikita ng ibang tao, ay, magaling pala siya, no? Ang galing niya doon, kaya niya magawin yan. So, ang outcome mo this week, Sagittarius, you have the Queen of Wands, confidence, being bold, being assertive, being happy, content. Pag-usapan natin yan. Let's have additional messages from the divine. First, nineteen. Convert niyo po ang nineteen on number of significance. This is a confirmation that this message is for you. Kung nakita po kayo ng aso anywhere, personal, T V, internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Dog spirit, be loyal to what you love. Since ito yung Two of Cups, so pahalagahan mo daw yung mga bagay na, ma- like I said kanina, kung ano yung gusto mo, di ba? Kung saan ka nag-enjoy at kung ano yung love mo, doon ka pumunta. Because that will give you a lifelong happiness. At hindi ka panghihinaan ng loob dyan, hindi ka mababagot. Ano?
Another message is have faith in your dreams, waxing crescent moon. Seven of Cups, kung ano yung pangarap mo, kung ano yung gusto mong gawin, work on it and be decisive, di ba? Magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo at sa mga pangarap mo. Hindi yan ibibigay sa iyo ng Diyos kung hindi yan nakatadhana para sa iyo, okay? Next message, great adventure, take a risk, venture forward. Yes, may mga bagay na paparating with, ang dami mong ace, Ace of Pentacles, Ace of Wands, may lovers ka pa. So, may mga bagay ka talaga gagawin this time. So, take a risk. Meron ka namang King of Swords eh. May Queen of Swords ka pa. Sabihin, talagang desidido kang gawin yung mga gusto mong gawin. Kailangan mo lang, don't lose your focus and do it. Kasi kung yun talaga yung passion mo at mahal mo, magagawa mo yan. So, ang iyong outcome this week, Sagittarius, you have the Queen of Wands, being bold, being brave. Uh, hindi ka makikinig sa sinasabi ng ibang tao. Alam mo sa puso mo na yun ang dapat mong gawin. Hindi ka panghihinaan. Uh, be confident. Know your worth. Know your, um, alam mo na kaya mo, di ba? Ang Queen of Wands kasi kahit ano sabihin ng ibang tao, masaya siya eh. I'm also seeing you taking care of yourself more. Kung gusto mo magpa-parlor, gusto mo bumili ng bagong damit, anything that will make you feel loved and important, gawin mo yun. Because that will make you improve yourself. Gagaan yung mood mo at mas lalo mong mamahalin ang sarili mo, okay? Queen of Wands being clarified by the Fool card. Wow! With your boldness, with your confidence, something will start within you and for you. Whether may makakita, halimbawa yung boss mo nakikita niya nag-i-improve ka kasi parang confident ka eh. Alam mo yung kaya mong gawin eh. Bibigyan ka niya halimbawa ng new assignment o promotion, ganyan. For others, um, dahil, this, dahil um, kita mo yung confidence mo at yung tiwala mo sa sarili mo, nag-try kang sumugal with this taking a risk uh, card. Tamang-tama. Kasi Fool is about taking a leap of faith, taking that risk, susugal ka sa isang bagay because you know na kaya mo at confident ka sa kakayahan mo. So, congratulations sa bagong simula at sa pag-take risk. Just do it. Trust yourself. You have the power, you have the talent, and the skill set para pagtagumpayan mo yung endeavor na gusto mong simulan at gusto mong i-risk, whether negosyo o trabaho o tatry kang sumubok mag-abroad halimbawa. So, kaya mo yan. Kaya mo yan. So, umpisa lang mahirap pero in, sa pagtagal, magagawa mo yan, Sagittarius. So, that is your weekly reading for February twenty-four to March two. Ano pong bagay naka-resonate kayo? And uh, comment down below kung saan po kayo naka-relate. Next week naman po, punta na tayo sa inyong comprehensive March twenty twenty-five reading. So, kita-kita po tayo dyan. Thank you for the likes, the shares, the subscriptions, and also for not skipping the ads. Thank you for your generosity. See you again po next week for the monthly reading. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.